Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres trenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng umaga, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay blue, siya ang magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos ng hapon ay may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay yellow dahil pwede kang matalo kagad. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas sais ng umaga hanggang alas otso trenta ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang alas dos ng hapon ay singit na limampu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng umaga, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay dilaw dahil mabibigyan kanya ng kamalasan, at umiwas ka sa player na mahilig magsalita ng tukso ng pag-ibig, ikakatalo mo ng mabilis.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't siyam na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay pula at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para ikaw ay matalo. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas siyete ng umaga hanggang alas otso kinse ng umaga, may singit apatnapu't walong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose ng umaga, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay yellow dahil pwede kang mabigyan ng kamalasan para matalo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi, may nakapaloob na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay pula dahil pwede kang matalo kagad at umiwas ka sa player na na mahilig magsalita ng kabastusan dahil kamalasan ang kayang ibigay sa iyo. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso ng umaga, may singit limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green, siya ang magbibigay ng ikakamalas mo, at iwasan ka sa player mahilig sa alak kaya kang mabigyan na aalisan ka ng swerte. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas tres ng umaga hanggang alas siyete trenta ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang alas dos ng hapon at may singit na limampung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose trenta ng umaga. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka player na mayabang, isa siya na magbibigay sa iyo ng kamalasan, at umiwas ka sa kulay green, isa siya sa magdadala sa iyo ng kamalasan. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos ng hapon at may singit na apatnapu't siyam na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi. May nakapaloob na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay brown, magpapahirap sa iyo para ka makapanalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampung minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon, hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na apatnapu't siyam na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe singko ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampung minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay pula kaya ka mabigyan ng ikakamalas para matalo.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay gold kaya kanyang madala ng ikakatalo. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso ng umaga, may singit limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres trenta ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green kaya kanyang mabigyan ng ikakatalo mo ng mabilis.